Grabe po yung lakas po ng hangin ngayon dito. Saka medyo malamig. Nagdidilig po ako ng ating kangkong. Tapos ang lakas-lakas po ng hangin. May mga naputol nga po andun, sanga sa labas. Nalaglag sa sobrang lakas po ng ano, ng hangin. Yan yung ating kangkong. Atin po silang dinidiligan. Tapos oh yun, lakas. Yan oh, yung mga sangang na laglag po kanina. Mga patay naman na po yan. Kaya lang sobrang lakas talaga oh. Malaking sanga. Galing po sa ating paper tree siguro ito. Yan oh. Diba? Lakas ng hangin ngayon oh. Kami yung puno dun oh. Ayan oh. Yung puno rin natin sumasayaw oh. Ala. Oh my God, lakas. Lakas ng hangin. Tapos medyo malamig pa yung ano, yung simoy niya. Dito po ngayon sa harap, nagdidilig po ako ng ating kangkong para gumanda po yung tubo niya. Yan. Ay, mga gulay. So, tatapusin ko lang pong itong magdilig dito, tapos pupunta po tayo dun mamaya sa likod. Ay, nabali din yun dun sa taas. Ang punong yun, oh. Tapos yung ibang dahon dito pala, pakita ko lang sa inyo, no? Kasi naninilaw na eh. Yung araw, wala nang gaanong lamig. Ayun, oh, yung puno doon na yan, oh. Yan, yung puno doon, oh, may kulay dilaw na. Umpisa na ng ano, ng taglamig po dito. Lakas ng hangin. Ang ating pine tree, oh, hala. <laughs> Yan, oh. Kung dumating yan at saka namumulaklak pa lang yung ating mga halaman, aba, baka mahirap silang lumaki. Ano yung ating garden dyan, oh? Yung ating talong, oh. Ang gandang tingnan, oh. Yan, puro po yan talong dyan, oh. Tatampusin ko lang po muna magdilig.
Bali, tapos na po ako ngayon mag dilig dito ngayon. Yan. Tapos punta po tayo dito sa ating garden. So pinasok ko dito sa garahe yung ating vertical planter. Kasi kanina ito natumba. As in, nag-vertical po talaga yan. Yung mga dito sa taas, nasa lapag yan, nasa lupa. Doon banda, yan. So ano siya eh, tumilapon yan sa sobrang lakas ng hangin. So baka maulit pa, kaya pinasok ko siya ngayon dito sa loob. Ayan nga po, oh, bali-bali yung kanyang mga sanga. Dahil <laughs> nag-ano siya talaga, nag-vertical. Nabaliktad po yan. Yan lahat po ito. Yan lahat po yan, natumba po yan kanina. So hindi naman gaanong na paano, kaya okay lang po ulit sila. Pero yung ating kamote, hindi po na paano siya. So ngayon, daan muna tayo dito kasi nung ako po'y nag-didilig, may napansin po ako dun sa ating ano, sa ating long green eggplant. Ang ganda. Ang ganda ng nakita ko. Ito oh. Kahapon kasi hindi ko siya nadiligan. Ngayon ko lang siya nadiligan po ulit. Kasi kahapon basa pa po siya kasi may mulch nga po, di ba? May plastic mulch. So kanina nung sinilip ko to, ayan oh. Ang dami niyang bunga oh. So 1, 2, 3, 4, 5. Tapos dito sa taas, ang dami niyang bulaklak oh. Ayan oh. Bulaklak, bulaklak. Tapos ayan, may mga maliit pa siyang bunga. So hindi lang yan, pati po yan oh. Yan oh. Di ba ang dami? Ang dami niyang ano. So halos lahat po yan, ganyan po yung itsura niya. Ito rin oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang dami niyang bunga. So long green eggplant, ayan, may maliban sa malalaki, meron pa siyang mga maliliit oh. Ang dami niya kong mamunga. Hindi ko lang alam kung matibay ito siya sa lamig. So subukan natin. Pero next year, kikita po ulit tayo itong ating long green. Kasi ano, parang ano siya, parang millionaire siya na kung mamunga. Kasi ang dami. Hindi lang isahan, sabay-sabay eh. Kaya ng puno niya na magbigay ng maraming bunga. Ayan oh, di ba? Ayan. Kaya, kaya. So maganda to. Maganda tong ano, maganda po itong long green eggplant. Namumulaklak pa siya hanggang ngayon. Tapos namumunga pa. Kaya ang ganda.
Tapos ang isa pang napansin ko dito, hindi siya kinakain ng slug. Parang takot yung ano sa kanya, takot yung slug sa kanya. Kasi simula't simula, nung nag-harvest po ako, hindi ko po siya nakitaan na may kagat po siya ng slug. Nagkakaganyan siya dahil bend siya, pero wala siyang kagat po ng slug. So maganda. Ayan oh, ang ganda niya. Ang dami na talaga kumain oh. Sabi ko halos lahat, di ba? Ayan oh. Ito kasi yung mga na-harvest natin ng linggo. Ito naman yung nabawasan po natin. Pero oh, grabe. Oh. Tapos ang maganda kasi sabay-sabay pa po siya. Diba? Oh. Ang ganda. Grabe. Long green eggplant. So namangha po ko sa ano niya, sa bunga niya, tsaka sa kung paano siya magbigay ng ano, bulaklak at bunga. Ang ganda niya. Tapos yung bunga pa niya malalaki. Kaya sabi ko next year talagang magtatanim po tayo ulit ng ano, ng long green eggplant. Ito. Yung mga ganyan niya kasi naipit siya dun sa ano eh, sa mga sanga, kasi maraming sanga, kaya nagkaganyan po siya. Naipit lamang po yan sila. Ito naman, yung mga to naman, nagbe-bend siya dito, tumatama sa sahig. Pero kung ganito naman ang ano niya, itsura niya, diretso. Ayan oh. Maganda siya. Gaya nito oh. Sa taas na po yung kanyang bunga. Ayan oh, diretso na po siya. Yung mga naandyan ito oh, ito rin oh. Yung mga nasa baba, ayan, medyo nagbe-bend siya dahil tumatama po dito sa ating ano, sa ating plastic mulch. Kagaya po na sa kabila rin oh, nagbe-bend po siya. Pero kung sa taas na siya mag-start pababa, ang bunga po niya is straight na po, di ba? Ngayon oh, straight na. Yung hindi sumasayad. Pagka once na sumayad naman siya, nagbe-bend po siya. So mas maganda na hindi po siya sumasayad. Mas maganda po siguro dito yung mga nasa pot, no? Mataas para ang kanyang bunga ay pababa, di ba? So ngayon ko lang napansin yan, ang ganda pala niya. Bukod sa malalaki, marami siyang mabunga, tapos hindi siya kinakain ng ano, ng slugs. So hindi ko lang alam, baka wala lang talagang slug dito banda. Pero dyan, meron mga slugs dyan eh. May nakuha nga po ngayong umaga pa lang. May mga slugs po yan dyan. Dyan lahat. Pero dito, wala pong kung nakitang ano, long green na kinain ng slugs. Ang ating millionaire eggplant, as in maraming slug na kumakain sa kanila. Pero yun, pero yung ating millionaire din, hindi naman sila magpapahuli sa bunga din, di ba?
Yan oh, kinakain na sila ng slugs eh. Inuumpisa na naman sila oh. Pero sa Sabado talagang i-harvest ko po itong mga to. Marami po yan sa ilalim, ayan oh. Hindi nga lang po masyadong makita. Ayan oh. Yun. So pupuntahan ko po ngayong hapon ay yung ating upo. Ayan. Akala ko po kasi yung upo natin is tapos na po siyang mamunga. As in wala na kasi lumalamig na nga po, di ba? Pero kagabi po, pagkatapos po magdilig, napansin ko tong mga to, oh. Mga bagong bunga po niya. So kagabi, nag-ano po ako eh, yung mga yan, nabunga na po yan. Nag-manual po ako ng pollination po kagabi. Ayan, oh, may mga bunga siya na malalaki dito. I mean, mga bagong bunga. So akala ko wala na, tapos na, end na ng kanyang pagbibigay ng bunga. Pero nagulat po ako nung ay, hanggang ngayon nga ito, ang lalaki ng bunga niya. Ayan oh, ayan. Ito, ito. Tapos dito, ang dami niyang bunga. Ayan. Ayan po oh. May bukas na naman po dun oh, sa taas. Ayan. Tapos oh, malapad yung kanyang bulaklak po ngayon kumpara nung una. Ayan oh, bukas na naman siya. Bagong bunga na naman po yan. Ang dami, wala. Ito, oh, mga bago lang po to. Kaya sabi ko, akala ko talaga, wala na. Pero ayan oh, laki po yan. Laki ba? Ah, laki nga. Pero ang dami niya, oh, ayan oh, mga sumunod oh. Yan. Ampa. Ayun sa taas. Ito. So akala ko wala nang bunga, pero ay, ayun pa oh. Ito. Ayan. Ayan. Dalawa. Ito ka, yun po yung kagabi. So ang dami niya pong ulit bunga ngayon. Akala ko wala na kasi yung mga naandyan, di ba nakaraan, puno siya ng bunga. Tinanggal ko na. Tapos ito. Yan, bago na naman po yan. Ito po yung kagabi. Ito ngayon lang. May kasunod na naman siya para bukas. Dalawa. Sa isang sanga, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Kaya niya kaya yan. Ayun, basta taas oh. So ang gagawin ko ngayon, ayun pa oh. Ayun pa dun oh, taas. Ang dami. <laughs> Grabe. So akala ko talaga, ayun pa oh. Ah, grabe. Grabe ang bunga. Wala pa rin siyang tigil mga kagulay sa pagbibigay ng bunga. Ang ganda. Ayun pa oh.
Ang ganda. So halos lahat, pati yung dito, ayan oh. Ito yung mga kahapon po. Ayan, kahapon po yan, nag-close na po siya. Ayan, kahapon. Ayan naman oh. Ito, ngayon lang po ito, bago. Ayan, dalawa. So may mga 15 or 20 na bunga ng ampalaya ngayon na bukas na. I mean, upo ngayon na nag-open siya. Ang dami ulit niyang bunga. No, di ba? So naubos na yung mga naandun sa baba, so bandang gitna. Ngayon naman yung bandang dulo na naman siya. Ayan oh. Dito banda, tingnan natin po, oh, di ba? Ang dami oh. Oh, di ba? Ang dami diyan bandang bunga oh. Diyan. Diyan. Taas. So pag nabuo po yan at nakahabol yan, so 2 linggo lang po ito oh. Ito. Ganyan kalaki, 2 linggo lang, pwede na po yan makahabol ulit. 3 linggo. 3 linggo, 2 to 3 weeks, marami na naman po ulit tayong upo. Next week, medyo maganda pang panahon. Hindi pa ganun kalamigan, kaya makakatubo pa yan. So pati dito. So actually, yung sa likod natin ng bakod natin, marami rin siyang upo dun sa likod. Yan, oh, di ba? Ito pa oh. Ay ka. Ang dami. Ang dami. Grabe pa rin siya. Wala pa rin siyang tigil sa pagbunga. Diba? Ito kasi ito, dilaw na kasi ito, sanga siya lang oh. Sanga lang siya. Ito yung main na puno niya. Sanga lang din to ito. Nag-cross siya dito. Ito yung malaking bunga niya. Ito, papunta dito. Hindi siya nabuo. Nag-yellow siya. Oh. Minsan ganyan po. Kasi ito yung dito, apat to eh. Yung nakuha natin. 1, 2, 3, 4. Sabay-sabay yan sila. Apat. Eh, nabulok na to oh. Hindi nakita. Yan oh. Nabubulok siya pag napabayaan. So, iniiwasan po natin yan para makalaki yung ibang bunga niya. Ayun, napabayaan din to. Nasa sulok po kasi. Ayan. Ito oh, mga bagong bunga po niya oh. Diba? 1, 2, 3, siksikan. 4, 5, 7. <laughs> Grabe, di ba? 7 na kagad, dyan pa lang po banda. Wala pa po yung pagganon po natin. Diba? Ang dami. Ang dami niyang bunga.
Hindi gaanong kita. Ayan. Ang ating talong din dito, nag-start na rin mamunga. Mamulaklak ulit. Hindi mga nabubuo. Sa Sabado mag-harvest tayo ng maraming upo. Para siguro ko lahat ng malalaki sa Sabado, ubusin po natin i-harvest yan. Para yung mga bagong bunga is makahabol po siya. So ayun po yung ating garden ngayong hapon, di ba? Ang daming bunga ng ano, upo, tsaka yung long green na eggplant. So hindi ko siya diniligan lahat kasi basa pa naman po yung kahapon na nadiligan po natin. Yung mga nasa open lang, yung mga dun sa harap, yung kangkong, yun pong sitaw, tsaka yung mga sitaw na bagong tanim, pati po yung kangkong na bagong tanim, saka yung mga sitaw na mga nasa gilid po, yung mga open siya, yung wala po siyang ano, yung wala po siyang plastic mulch, yung po yung ating diniligan po ngayon. So yun po tayo sa may saging natin. Yan, so yan, nag-start na rin ng mga bulaklak yung ating andun, oh, yung ating mga bulaklak, yung mga rose na dwarf na maliliit, pati yung naandun, nag-start na naman siya mamulaklak. Okay, so yan. Yan po yung ating update ngayong araw. So nagulat lang po kasi ako dun sa ano, sa long green kasi ang dami po niyang bunga. Akala ko po tumigil na. Akala ko kasi yung mga bunga, mga bulaklak ng ating garden, ng ating mga halaman, tumigil na po kasi start na ng lamig eh. Akala ko yung mga bunga na lang yung lalaki tapos wala na. Pero diretso pa rin sila ng bulaklak. Nung may mga maliliit pa, may mga sumunod pa. So baka sakaling mabuo pa yung mga bulaklak na po yan kasi mainit pa naman sa mga susunod po na araw. Tapos kanina pala, nagluto tayo ng tinatawag na bulanglang. So kompleto po siya. Lahat po nung ginamit natin doon, galing lamang po yun sa ating garden. So may sitaw, may okra, may kalabasa, may saluyot, may kamatis, yan. Ano pa ba? May malunggay, so may talong. So lahat po yun, galing po yun sa ating garden. So yan, bagong pitas po yun, may okra, bagong pitas po yun. Tapos yun, ginagamit po natin sa tinatawag na bulanglang. Ewan ko kung ano pa yung ibang term nun. So yung bulanglang na yan, yung lutong yan, dito lang po ako nakakain yan. Kasi dati sa Pilipinas, sa probinsya, ang kinakain po namin doon, may ganyan pero laging may gata. Marami po sa aming niyog kaya puro lahat ng luto may gata. Halos lahat ng luto may gata. Ang wala lang pong gata, pinakbet. Lahat ng luto, karamihan may gata. Mapa sitaw may gata.
Okra may gata. Talong may gata. Ano pa ba? Kalabasa may gata. Lahat po ginagataan sa amin, maliban lang sa pinakbet. Pati nga upo may gata. Pero ang maganda naman sa amin, kasi ang sahog naman po nun, pag hindi hipon, alimango. Yun. Lagi po yun. Pag hindi hipon ang sahog, alimango or alimasag. Pero may gata. Parang ginataan mo lang yung alimango, tapos sahog mo lang yung gulay. Parang gano'n ang nangyari kasi konti lang ang gulay. Pati yung ano, pati po yung kamote, yung kamote tops, may gata rin po yun sa amin. Pero ang sahog niya naman is alimasag or alimango. Kaya okay lang na may gata, basta ang sahog naman is alimango, di ba? Ayun, so yun po yung ating luto kanina, yung bulanglang. So grabe. Dito ko lang tikman na masarap po pala yung ganong luto. Kaya dati kasi hindi ako kumakain yan eh. Pero nung mga gulay po natin galing sa garden, kasi manamis-namis, malutong siya, steam lang, kunting luto lang, tapos hain kagad, kunting kulo lang, tapos kain kagad. Yan. So sabi ko, ang sarap pala kasi fresh yung gulay. Pero pagka hindi fresh yung gulay, parang nag-alangan po ako. Pero pag galing po sa garden, at kahit na i-freeze lamang po natin, ay nako, napakasarap po ng kain natin ng gulay. Kasi alam po natin na galing sa garden, organic po. Alam po natin tayo po nagpalaki, tayo po ang nagtanim. Yun, alam po natin kung ano po yung pagpapalaki po natin sa ating mga halaman. So ayan, yan po yung ating ginawa ngayong araw at nagluto po tayo. So balak ko po sanang magluto-luto. Magawa po sana ako ng konting maliit na kusina po doon. Yung lutuan lang, yung portable lang. Kaya lang, <laughs> dahil sa sobrang busy ko po sa ating garden, hindi ko po nagawa. Kaya ewan ko lang next year kung magagawa ko pong magluto-luto yung from garden to table, yung mga recipe pang probinsya. Yung simpleng luto lang, pagkatanggal mo tak, salang, gata. Talong na may gata, bang, di ba ganun? Sitaw na may gata, di ba? Kamuting may gata. So baka ewan ko lang po next year, subukan ko pa rin. Pero ngayon talaga masyado po akong busy. So next year baka hindi na ako masyado maging busy kasi naset naman natin na yung mga bed po natin. Pero may gagawin pa tayong mga bed po dyan. Sa mga gilid na yan, ayusin pa natin yan. So baka sa fall ko po gagawin yan. Yan po yung sinabi ko nung nakaraang vlog ko. Pero yan po muna yung ating vlog ngayong hapon, yung ating updates sa ating garden. So tuloy-tuloy pa rin po ang bunga, hindi pa rin po sila humihinto. Ayaw pa rin nilang magpapigil sa panahon. So kahit naninilaw na po yung mga dahon dyan konti, continuous pa rin po sila sa pagbibigay ng bulaklak at bunga. So mga kagulay, tingnan mo po natin sa mga susunod na linggo, sa araw, sunod na araw, kung ano po yung mangyayari sa ating munting gulayan. So yan lamang po muna mga kagulay yung ating update sa ating garden. Hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscribers, sa mga nag-share ng ating vlog, nag-like at mga nanonood ng ating video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo, God bless po sa inyo. At salamat po sa suporta sa amin pong channel. Hanggang sa muli po, ito yung ating munting gulayan.
Kasamang ating tambayan na minsan na lang po natin matambayan. Ayun. Thank you for watching po and see you po my next vlog. Ampalaya para po sa ating susunod na update ng ating pong garden. Magandang gabi and maraming salamat po. Ngayon pala lang lumabas yung araw. Kanina po kasi masyadong cloudy po yan dyan.